Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, bilang ng gun ban violators tumaas ayon sa Comelec. Bulkang Kanlaon dalawang beses na nagbuga ng abo kagabi ayon sa PHIVOLCS. Anim na pamilya nawalan ng tirahan sa sunog sa Maynila.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangunguna mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tumaas umano ang bilang ng mga kaso ng lumalabag sa election gun ban ayon sa Commission on Elections o Comelec. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, nasa 80 gun ban violators ang kanilang naitala sa pagsisimula ng Comelec checkpoints noong linggo, January 12. Sa bilang na yan, 25 gun ban violators ay mula sa Central Luzon habang nahuli rin ng tatlong security guards, 26 na sibilyan at isang empleyado ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ayon pa kay Garcia, naging maayos ang pagsisimula ng Comelec checkpoints ng Philippine National Police o PNP at mahigit 1,400 na checkpoints ang nakakalat sa iba't ibang lugar sa bansa para sa pagsisimula ng election period ng 2025 elections. Dalawang beses na nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon mula sa summit crater nito ayon sa 24-hour monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa inilabas na time-lapse footage ng PHIVOLCS, makikita ang ash emissions ng bulkan mula 9:36 p.m. hanggang 10:42 p.m. nitong Lunes. Nagdulot naman ito ng grayish plumes na may taas na 20 metro sa crater nito na napadpad pakanluran. Nakapagtala pa ng 15 volcanic earthquakes ang bulkan kabilang na ang 4 volcanic tremors na umabot pa sa 10 hanggang 68 minuto ang haba. Nakataas pa rin sa alert level 3 ang bulkan na binabantayan pa rin ng PHIVOLCS dahil sa posibleng pagsabog nito. Nasa anim na pamilya ang nawalan ng tirahan dahil sa sunog na sumiklab ngayong araw sa residential area ng Mindoro Corner Mindanao Avenue, Sampaloc, Manila. Ayon sa mga otoridad, sumiklab ang apoy sa tatlong bahay na may dalawang palapag bandang alas 6:37 ng umaga na itinaas sa unang alarma. Limang magkakaanak ang naapektuhan ng sunog na idineklarang fire out bandang alas 7:24 ngayong umaga. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa pinagmulan ng sunog. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.